Hulihin ko rito yung ano kanina. Dito sa kanina. Parang dito nagtago kanina, di ba?
Oo.
Parang dito ba siya?
Oo, yan sa batong malaki.
Malalim yung pagkaano niya eh. Dali magtago ah. Dito, dito lang sa kanina eh. Wala na, wala na. Ganito rito. Kaya, kaya, kaya sila magdidredging kasi ayusin nila to eh. Ayusin ito.
An
Pupunta nga tayo dito sa may mga giba na ano.
Sino?
Yan o. May huli ako mga kaibigan oh. Ayun oh.
Aso ba yan?
Ha?
Aso?
Aso siguro.
Saan tayo dadaan?
Ito. Subukan ko nga punta to rito mga kaibigan. Itong giba na ano. Kapader. Sa kasagsagan ng lalim ng tubig ng mga kaibigan, pwede ka masiksik rito eh. Ito mga kaibigan. Pwede ka sumiksik dyan eh. Nagkara putol-putol na yung mga bakal dito. Silipin ko nga to rito ng mga kaibigan. Ang laki na pagka ano ah.
Laki na pagka-sira na ito ah. Ubos na yung kalsada ron mga kaibigan oh. Wala, malapit na to.
Malapit na.
Oo, oh, malapit na bumagsak to. Wala, wala nang lupa sa loob eh. Maubos na yan eh. Dito na yung mga bakal oh.
Maraming bak.
Babalik tayo mamaya raw sa taasan, mamaya. Wasak na rito yung ano, itong gilid ng ano. Wala na, wasak na. Wasak na, wasak na. Pag hindi ito naagapan, no. Ito, pag hindi ito naagapan, maubos to eh, hanggang sa dulo eh. Kaya siguro, kaya siguro sila nagdi-dredging, no, mga kaibigan. Para maayos siguro tong ano rito, mga, mga kaibigan. Doon tayo, Han. Pupunta kami doon sa taas mga kaibigan, no. Kasi nasilip naman din natin yung baba ng ano na yun, no? Baba ng tawag rito, yung, tra yung trampa na yan. Nasilip ko naman eh. Wala namang mga ka pinahinala tayo nakikita eh. Ang daming bakal dito, oh. Nagkakalat-kalat na yung mga bakal, oh. Ano mag magandang gawin dito sa ano na to para ma ano, para matibay yung paggagawa ng ano na to, dike na to mga kaibigan.
Wala nang tubig rito mga, kaib mga kaibigan. Andito na yung tubig, patulak sa may gitna, no. Dapat dito ka dumaan eh. Diyan, diyan ka dumaan sa gilid. Diyan sa gilid dumaan. Diba pwede magulay rito. Ayun, no. Ah.
Init.
Ah, hawak, hawak. Yung motor natin, an. Kunin, kunin muna natin yung motor natin. Lipat tayo ron sa ano. Kasi baka may dumaan dito na eh, heavy equipment. Ayan mga kaibigan, mapapansin nyo, walang, walang tubig siya rito. Ayan. Walang tubig na yung irigasyon, no, mga kaibigan. So dito na tayo sa taas ng mga kaibigan. Ay, no. Oh. Dito na tayo sa taas mga kaibigan, no. Kanina, ali, andito pa tayo sa baba kanina. Ayun, mapapansin nyo. Oh. Walang tubig mga, mga kaibigan. Ubos na, ubos na yung tubig, no, mga kaibigan. At ito yung naghihila, at ito yung naghihila nung ano na yon, yung ano sa baba, no, pinakaharang, no, mga kaibigan. So yun. Ah, uh, sana maubos rin to, no, matanggalin itong mga mga kahoy dito sa baba. Uh, Dredging kayo, boss, ah. Uh, dredging kayo.
Ha?
Ay, dredging kayo.
Hindi kita nag-iingat ng mga kaya.
So ito na yung sitwasyon ngayon, no, mga kaibigan. Dati-dati nung pumunta tayo rito, malakas pa yung tubig dito. Dito, no, magkabila na to. At pagdating dito sa kabila, wala na, tuyong-tuyo na yung tubig dito, mga kaibigan. Ayun, oh. Oh. At itong parte, no, mga kaibigan, hindi na gaano na ma, ano, malakas yung tubig rito.
Ito na sitwasyon ng ano, mga kaibigan, no? Wala nang tubig, oh. Ito, no? So yun, no, mga kaibigan, no, napadaan ho kami dito sa may ano, no, dito sa may part ng irrigation doon, no, sakop rin to ng Tabao do, kung saan ho kami galing doon sa may sa may Sigtay, no, mga kaibigan. At itong ano, itong isda na nakita ko, no, mga kaibigan, bali na-confuse na ako dahil dahil napakarami no, mga kaibigan. Ayun, no, hindi ko alam kung binuhos ba to o talagang ano, uh, dito talaga to, mga kaibigan. Pero nako-confuse ako na mga kaibigan. Ayun, no, ano ang dami hanggang hanggang sa hanggang sa dulo. Ayun, no. Oh.
Pero may mga apak ng tao, ah.
Oh, ang daming apak ng tao rito sa ano, sa gilid. Ayun, no. Ang dami. Ayun, no.
Mm.
Oh, ito nakatumpok, oh. Oh.
Mga limang kilo yata, ano? Oh.
Mm. Ito rin yung ilog, mga kaibigan, no. Ito rin yung ilog na access rin to sa ano, sa ilog ron sa may trampa, no, kung saan eh napuntahan ho natin na mayroong nagdi-dredging ang mga ka, ano, mga mga taga-gobyerno, mga kaibigan, no. Walang tu ano ano, halos hindi natin ma ano, na, ano may, may tubig, no, mga kaibigan, dahil sobrang babaw na. So yun, no, mga kaibigan. Ah, delikado to mag ano, uh, umapa ka dyan na nakapaa kasi hindi natin sigurado na ano eh, maraming bote yan eh. Mga mga, mga basag na mga mga ano, mga, mga bote. Ah.
Tarahan.
Ang daming ano, no? Daming isda, no?
Hindi na makain yan.
Oo.
Tignan mo.
Ay wala na, hindi na makain yan. I think ano yata, galunggong, galunggong ba? Galunggong, no? Hindi naman mabubuhay yung galunggong dito. So yun mga kaibigan, balik na ho tayo, mga kaibigan.